Good morning, guys! So for today's video, magluluto tayo ng pansit bato. Ayan, pansit bato from Bicol. Pasalubong sa akin ng pamangkin ko. Lalagyan natin ng giniling and pechay. Yan lang halo natin. Pero hindi lahat yan lulutuin. Apakarami niya. Kukuha lang tayong konti para sa ating breakfast. Medyo ilang araw din ako hindi nakapag-vlog. Medyo na busy, may bisita. Kaya hindi ako makapag-video. So ngayon, lutuin natin yan pansit bato na yan. Papakita ko sa inyo kung paano magluto. Kasi parang masarap siya medyo may sabaw. Hindi gaya ng natural na pansit canton. Ganon. So wait lang. Ayan, let's cook na. Dito natin lulutuin sa medyo kasirolang malaki-laki para may sabaw. Kasi masarap siya pag may sabaw. Wala yata akong chili. Hindi pa ako nakabili. Masarap to pag may ano, may konting sili. Pero wala akong sili, kaya yan na lang. Okay, maglagay tayo ng mantika. Ayan, mantika. Then, bawang. Bawang. Napakasimple lang lutuin ito. Tsaka madali lang. Ayan, sibuyas. Kasi yung pansit na to, medyo isang kulo, dalawa, okay na siya. Kasi hindi siya masarap pag nalagsak siya. Lagay natin ang ating giniling. Lutuin natin ng konti ang ating giniling. Yan. Prepare natin yung mga kailangan. Diba? Hindi nakikita. Ay siya. Ayan. Medyo lutuin lang natin ng unti ang ating giniling.
Ingay naman ito. Yan, konting luto-luto. Then, lalagay natin ang ating kasunod ay toyo. Hindi pa ano. Konti pa. Lagyan natin ng toyo. Yung toyo natin, kailangan hindi siya masusunog. Diba nasusunog din ang toyo? Oo. Konting ganyan lang. Tapos sunod natin kaagad ang tubig. Kasi daw pag nasusunog daw siya, papait siya. O, diba? Ang dami akong alam sa buhay. Papait daw siya. Kaya lagyan natin ng water. Madaming tubig. Yan. Kulang pa yan. Dagdagan natin. Tapos pakukuluin natin. Yan. Lagyan natin ng maraming paminta. Paminta, paminta. Kailangan marami. Sarap kasi pag maraming paminta ang pansit bato. Tapos, yan. Umami. Tapos, lagay natin ang ating chicken cubes. Lagyan pa natin ng sabaw. Ganyang karaming sabaw. O, pakukuluin natin muna siya. Tsaka natin mamaya titingnan ulit. Kumukulo na siya. Atin munang halu-haluin. Siyempre, tikman natin kung ang lasa bago ilagay ang pansit. Medyo matabang. Lagyan natin ng konting Knorr seasoning para malinamnam. Tapos, yan, maglagay na tayo ng pansit. Wala lang tayong pansit, nahulog na. Ay! Kaya natin sayang. Madami na ba? Kasi ano, nasisipsip niya yung tubig eh. So, kailangan tansya-tansya lang din.
Yan, may marami na ito maluto. Kasi may pupunta daw na mga kaklase yung anak ko. Pamerienda na rin natin, syempre. Medyo marami-rami natin lutuin. Ayan. Okay. Tama na yan. Marami na yan pag naluto. Feeling ko kulang pa nga ang sabaw eh. Kailangan natin magdagdag sa sabaw. Kasi mamaya wala na siyang sabaw. Pag pinatay ko na apoy, tapos matagal-tagal yun dyan, wala, nawawala ang sabaw. Tapos ilagay na rin natin to para maluto na rin siya. Kasi sandali lang naman yan eh. Okay, ganyan. O, diba? Ayan na yun. Yan na si pansit bato. Konting kulo lang. Tapos okay na siya. Ganyan kasimple lutuin. Okay na siya, masarap naman na siya. Mahirap kasi umalat, di ba? Pag yung pansit maalat, hindi mo makain ng... Kailangan mong iulam pag maalat eh. <laughs> Hindi siya talaga makain ng siya lang. Ayan. So, okay na siya. Mamayang konti. Papakita ko sa inyo pagluto na. Okay na siya. Okay na to. So, our pansit bato is done. Ganyan dapat, medyo may sabaw. So, papatayin na natin. Pwede nang kainin. Mamaya kasi wala na rin sabaw yan. O, ganyan lang kasimple ang pagluto ng pansit bato from Bicol. Thank you. Thank you so much.